Naman po sa mga lalawigan, lubog pa rin sa baha ang malaking bahagi ng Cagayan Valley dahil sa pag-apaw ng Cagayan River. Sa mga drone video, kita kung paanong nagmistulang lawa ang malaking bahagi ng Cagayan. Lagpas bubong pa rin ang baha sa ilang bahagi ng Tuguegarao City. Ang ilang bahay at mga tindahan hindi na maaninag matapos lumubog sa tubig. Ang ilang residente sa bangka na muna natutulog sa ngayon. Sa tala ng Office of Civil Defense, nasa apatnapu't tatlong mga barangay sa buong Cagayan Valley ang lubog pa rin sa baha hanggang sa ngayon.
Sa ilang pang balita, nasa isang libong pamilya po naman ang nanatili sa evacuation center sa Cagayan dahil po sa baha. Katumbas yan ng nasa limang libo pang mga individual. Nasa red alert status pa rin po ngayon ang lalawigan na nagsimula pa noong pong Bagyong Kristine. Mananatili po naman daw ang naturang red alert status habang patuloy nilang binabantayan, pinaghahandaan ng Bagyong Ofel. Tiniyak po naman ng provincial government na may sapat silang budget para sa mga tu- uh, tulong sa mga biktima ng kalamidad at pag-aayos sa mga napinsalang mga tahanan at infrastruktura.
Lubog din sa baha ang ilang bahagi ng Isabela. Ang ilang binahang residente nananatili pa rin sa mga kalsada hanggang sa ngayon. Mas pinili raw nilang doon manatili dahil mas nahihirapan sila sa mga siksikan sa evacuation center. Ang ilan namang hindi binaha na nagmagandang loob ay nagpatuloy sa kani-kanilang mga garahe. Unti-unti nang bumababa ang level ng tubig sa mga ilog sa Isabela, pero hindi pa rin madaanan ang mga napinsalang tulay. Patuloy pa rin humihingi ng tulong ang maraming residenteng tinangay ang bubong at nasira ang bahay. Pinaghahandaan na rin ng Isabela Provincial Government ang paparating na bagyong Ofel.
Sa ilang pang balita, napatay sa engkwentro po sa Zamboanga, Sibugay ang isa sa mga person of interest sa pagdukot sa Amerikanong vlogger na si Elliot Eastman. Kinilala ang napatay na si Abdul Sahibad. Bukod kay Abdul, napatay rin ng operatiba ang kapatid nito at isa pang suspect. Natunton ng pinagsamang pwersa ng pulisya at ng militar ang tatlo sa Ang tatlo sa tulong ng mga miyembro ng M I L F at lokal na pamahalaan. Sa kabila niyan, hindi pa rin daw po nahahanap ang dinukot na Amerikano. October seventeen, nang dukutin po si Eastman ng apat na armadong kalalakihan sa kanyang bahay sa bayan po ng Sibuco.
Patuloy pa rin ang degassing o pagbuga ng usok ng Bulkang Kanlaon. Sa obserbasyon ng PHIVOLCS, umabot ng hanggang walong daang metro ang taas ng ibinugang usok ng Kanlaon. Naglabas din ito ng higit dalawang libong tonelada ng sulfur dioxide. October nineteen pa nagsimulang maobserbahan ang degassing sa bulkan. Pero nananatili pa rin ito sa Alert Level two. Bawal pa rin ang pagpasok sa four kilometer permanent danger zone sa paligid ng bulkan.